Good news po sa mga kawani ng gobyerno. Naglabas na ang Department of Budget and Management ng pondo para sa salary adjustment ng mga ahensya ng pamahalaan. May kabuuan niya na 31.93 billion pesos para sa 257 na departamento at ahensya, habang 58 naman ang patuloy pa rin pinoproseso. Ayon kay DBM Secretary Amenah Pangandaman, ginagawa nila ang lahat para maibigay na ang budget sa mga ahensya sa lalong madaling panahon. Hinihikayat din nila ang mga department heads na agad na ipamigay ang salary differential. Lalo't ang taas sahod naman ay retroactive simula pa nitong Enero ngayong taon. At para sa transparency, accountability at good governance, inatasan ni Pangandaman ang pagsasagawa ng Salary Standardization Law 4 dashboard kung saan makikita rito ang update hinggil sa mga inilabas na budget. Ang salary dashboard ay pwedeng ma-access sa website ng DBM.